Magandang hapon sa lahat. Naging maganda ba ang inyong hapon, mga bata? Magaling naman kung ganoon. Hinihikayat ko ang lahat na tayo ay tumayo. Ginoong Kauntod, maaari mo bang pangunahan ang ating panalangin ngayong hapon?
The Son, the Holy Spirit.
Amen! Manatili tayong nakatayo para sa ating ehersisyo. Alam niyo ba ang kantang Ulo Abaga? Magaling! Ang gagawin niyo lang ay kakanta lang kayo at susundin niyo ang aming galaw. Ulo abaga, hawak dapi-dapi, tuhod diin, tuhod diin. Sabay-sabay. Ulo abaga, hawak dapi-dapi, tuhod diin, tuhod diin. Tang-tang abaga, hawak dapi-dapi, tuhod diin, tuhod diin. Tang, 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 hawak dapi-dapi, tuhod diin, tuhod diin. Tang, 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 dapi-dapi, tuhod diin, tuhod diin. Magaling! Ngayon,
Ngayon, bago kayo magsiupuan, ay pakiayos muna ang mga hanay ng inyong upuan at pakipulot na rin ang mga basurang makikita niyo. Ayos na bang lahat? Okay, sige, maaari na kayo umupo. Binibining Uray, maaari mo bang sabihin kung sino ang lumiban sa araw na ito? Magaling! Ikinagagalak ko marinig na walang lumiban sa araw na ito. Dahil dyan, bigyan natin ng Rotary Club ang inyong mga sarili. 1, 2, 3, 1, 2, 3, itodo na to! Sabay-sabay. 1, 2, 3, 1, 2, 3, itodo na to! Okay, ngayon, upang maging maayos ang ating klase, ay may inihanda kaming alituntunin na dapat ninyong sundin. Una ay umupo ng maayos. Pangalawa, tahimik kapag may nagsasalita sa harap. At pangatlo naman ay makinig ng mabuti. At ang pang-apat ay itaas ang kamay kapag may itatanong o di kaya'y may isasagot. Nagkakaintindihan ba tayo? Okay, maraming salamat. Bago tayo magsimula sa ating bagong paksa, ay sino-sino sa inyo ang makakapaghayag kung ano ang tinalakay natin sa nakaraang araw? Binibining Gargoles? Mahusay! Ito ay tungkol sa pandiwa. Dahil dyan, bigyan natin ng kukaklap si Binibining Gargoles. 1, kukak, 1, 2, kukak, kukak, 1, 2, 3, kukak, kukak, kukak. Sabay-sabay. 1, kukak, 1, 2, kukak, kukak, 1, 2, 3, kukak, kukak, kukak.
Ngayon, bago tayo magsimula, meron muna akong ipapakita sa inyo. Alam niyo ba kung ano ito? Tama! Ito ay mapa. Ngayon, kung bibigyan ko kayo ng isang ganitong mapa at sasabihin pumunta kayo sa bahay niyo gamit ito, makakarating kaya kayo? Tama, makakarating kayo. Ngayon, paano ko sasabihin ko, kung wala kayong gabay, makakarating, malinaw na gabay, makakarating kayo kaya kayo sa inyong paroroonan? Tama, hindi tayo makakarating sa ating paroroonan kung wala tayong malinaw na gabay. Katulad rin sa pagtuturo. Katulad rin sa pagtuturo. Kung walang malinaw na layunin, hindi natin malalaman kung ano talaga ang dapat matutunan ng mga mag-aaral. Kaya gaya rin ng isang mapa na nagsisilbing gabay sa ating paglalakbay, ang layunin naman ay nagsisilbing gabay sa ating pag-aaral. So sa tingin niyo, ano ang ating topiko ngayong araw? Tama! Magaling, Binibining Oray. Topiko natin ngayon ay pagbuo ng layunin sa pagtuturo ng asignaturang Pilipino. Ngayon, babasahin muna natin ang layunin. Hinihikayat ko ang lahat na basahin ito. Basahin ito. Una, natukoy ang gamit ng ABC format sa paggawa ng layunin. Number 2, nakabuo ng layunin gamit ang ABC format. Number 3, naipahayag ang layunin ay nagsisilbing gabay sa pagtuturo ng pagkatuto.
Okay.
Magaling! Ngayon,
Okay, maraming salamat, Binibining Tolero. Sa ulitin, ang ating paksa ay pagbuo ng layunin sa pagtuturo ng asignaturang Filipino. Mga mag-aaral, bago magsimula ang isang guro sa kanyang pagtuturo, isa sa pinakamahalagang bahagi ng paghanda ay ang pagbuo ng layuning pagtuturo. Ang layunin, ito ay nagsisilbing gabay at direksyon sa ating aralin. At kung walang malinaw na layunin ay hindi natin matamo o hindi matamo ng mag-aaral ang inaasahan pagkatapos ng klase. Okay, sige. Tutungo naman tayo sa ano nga ba ang layuning pagtuturo. Pakibasa ng sabay-sabay. Maraming salamat. Kung Sa salitang layunin pagtuturo ay ito ay tumutukoy sa malinaw na pahayag na kung saan ano ang dapat matutunan at magagawa ng mga mag-aaral. At maipakita din ng isang guro ay dapat alam din ng guro kung ano ang ituturo at alam din ng estudyante o mga mag-aaral kung ano ang inaasahan pagkatapos ng klase. Kasunod ay <clears throat> upang maging mabisa ang isang layunin, dapat itong tiyak at malinaw. Ibig sabihin, hindi malabo ang sinasabi ng layunin. Dapat alam ng guro at ng mag-aaral kung ano ang dapat inaasahan. Pangalawa ay akma sa antas ng mga mag-aaral. Ito ay kailangang tugma ng mag-aaral, ay kailangang tugma ng kakayahan at pang-unawa ng mag-aaral. Hindi masyadong mahirap at hindi rin masyadong madali. Pangatlo ay nasusukat ang inaasahang bunga ng pagkatuto. Dapat ipakita o nasusukat na kung ano ba talaga ang natutunan ng mag-aaral. Ngayon, isa sa pinakamabisang paraan upang makabuo ng layunin ay ang paggamit ng ABCD format. Ano nga ba ang mga ibig sabihin nito? Una ay audience. Ito ay tumutukoy kung para kanino. Halimbawa, para sa mga mag-aaral. Pangalawa ay ang behavior. Ito ay inaasahang gawain. Anong kasanayan o kaalaman ang ipinapakita ng mga mag-aaral. Pangatlo ay condition. Ito ay kung paano o saang sitwasyon ang natutunan ng mag-aaral. Katulad lamang ng pagsagot ng gawain at iba pa. Panghuli ay degree. Ito ay antas o gaano karami o kahusay ang ipinapakita ng mga mag-aaral. Kapag ginagamit natin ang ABCD format, ay nagiging tiyak, akma at nasusukat ang ating mga layunin. Kasunod ay ang bukod dito or bukod sa ABCD format, ang mga layunin ay maaaring uriin sa tatlong domain. Una ay kognitibo. Ito ay tumutukoy sa kaalaman at pag-iisip. Halimbawa, ay kapag natutunan na ninyo kung paano magpaliwanag ng bahagi ng Pananalita. Pangalawa ay apektibo. Ito ay tumutukoy sa saloobin, pagpapahalaga at damdamin. Ang halimbawa nito ay nagpapakita ng interes at nagpapahalaga sa wikang Filipino. At ang panghuli naman ay psychomotor. Ito ay tumutukoy sa kasanayang pisikal o praktikal na gawain. Ang halimbawa nito ay paggawa ng poster at paggawa ng mga gawain. At kasunod dito ay pakibasa ng sabay-sabay. Maraming salamat. Bilang dagdag na gabay, ginagamit din natin ang tinatawag nating Bloom's Taxonomy. Ito ay isang balangkas na nagpapakita ng iba't ibang antas ng kaisipan, mula sa simpleng kaalaman hanggang sa pinakakomplikadong. Unang antas ay ang kaalaman. Ito ay natatandaan o nare-recall ang impormasyon. Pangalawa ay ang pag-unawa. Ito ay hindi lamang kabisado, kundi dapat din ninyong maiintindihan. Pangatlo ay aplikasyon. Dito ay nagagawa talaga sa aktwal na sitwasyon. At ang kasunod ay pagsusuri. Ito ay sinusuri or pagpapaugnay ng mga ideya. At kasunod ay ang paglilikha or pagsasasama. Ito ay makabuo ng bago sa bagong talakayan or tinalakay. At ang panghuli naman ay ang pagtataya o evaluasyon. Ito ay nagbibigay ng matalinong hatol o mga opinyon. At sa madaling sabi, ang pagbuo ng layunin ay hindi lamang basta paggawa ng pangungusap. Ito ay isang maingat at sistematikong proseso na bahagi na upang matiyak ng mga guro ang kung ano ang natutunan ng mga mag-aaral at nagiging matagumpay ang pagtuturo ng isang guro at patunay ngang ito ay may natutunan ang mga mag-aaral. Sige, cut friend.
Ngayon, ay go. Ngayon, pumunta naman tayo sa ating pangalawang topiko kung saan ito ay mga layunin panlahat sa pagtuturo ng balarela. Ngayon, alam niyo ba kung ano ang balarela? Kung sa Ingles, tinatawag natin itong grammar. Magaling! Una, makamit ang malalim na pag-unawa sa istruktura ng wika. Ang layunin ay hindi lamang matutunan ang mga tuntunin, kundi maunawaan kung paano ang mga salitang bumubuo sa pangungusap ay tumutulong sa malinaw na komunikasyon.
Pangalawa, maitaguyod ang paggamit ng grammar sa pagbasa at pagsulat. Ang mga panuntunan ng balarela ay hindi dapat ituring na layunin sa sarili. Dapat itong ipaloob sa mga gawain tulad ng pagbasa, pagsulat upang kapaki-pakinabang sa patunay na sitwasyon. Ngayon, pumunta naman tayo sa pangatlo, makatulong sa pag-unlad ng malinaw at epektibong komunikasyon. Ang layunin ay matutong gamitin ng tama ang wika sa gramatika, kundi angkop sa malinaw at pagpapahayag ng mensahe. Ngayon, pumunta naman tayo sa ating pang-apat, magbigay ng kasanayan, mag-edit at magwasto ng sariling akda. Ang isang layunin ay matuto ang mga mag-aral na i-edit at iwasto ang sarili nilang pagsulat. Sa ganitong paraan, nagiging aktibo kalahok sila sa paggamit ng mas maayos na paggamit ng wika.
Okay, may mga katanungan pa ba? Kung wala na ay meron kaming inihanda ditong individual na gawain. Pakibasa ang unang panuto. Isulat sa papel at or sa buong papel ang paksa. Halimbawa ay pagbasa ng maikling kwento o pagsulat ng tula. Pangalawa ay gumawa ng tatlong layunin dito. Una ay para sa kaalaman, isa para sa kasanayan, at isa para sa pagpapahalaga. At ang pangatlong panuto, siguraduhin na nakasulat sa ABCD format ang bawat layunin. Pero bago yan, may ipapakita muna ako sa inyo na halimbawa sa ABCD format na layunin. Pakibasa ng sabay-sabay. Okay, kasunod. Okay, maraming salamat. Ngayon, bibigyan ko lamang kayo ng 15 minuto para sagutan ito. Pero bago yan, ay narito muna ang mga pamantayan na dapat ninyong sundin o dapat ninyong isaalang-alang sa paggawa ng layunin. Pakibasa. Maraming salamat. Isulat lang ito sa buong papel at bibigyan ko lamang kayo ng 15 minuto. Kayo ay may mga katanungan pa ba? Nagkakaintindihan ba tayo? Okay, maraming salamat. Pwede na kayong magsimula. Ayan, tapos na ang 15 minuto. Pakipasa na inyong mga papel sa harap.
Okay, maraming salamat.
Ngayon, meron pa ba kayong mga katanungan? Kung wala, ako ngayon ang magtatanong sa inyo. Ano ba ang inyong natutunan sa ating aralin ngayong hapon na ito? Binibining Uray? Maraming salamat! Ngayon, pumunta naman tayo sa ating maikling pagsusulit na aming inihanda. Pakibasa? Maraming salamat! Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang gawin ito.
Pakisulat lamang ninyo sa kalahating papel. Maaari na kayong magsimula. Ayan, natapos na ang 5 minuto.
Minuto.
Pakibasa ang inyong mga papel.
Papel.
Wala na bang katanungan, class? Okay, pero bago yan ay may inihanda kami takdang aralin na inyong sasagutin sa inyong mga pamamahay. Pakibasa? Okay, isulat lamang ninyo ito sa buong papel at pakipasa sa susunod na pagkikita. Nagkakaintindihan ba? Wala na bang katanungan? Okay, maaari bang tumayo ang lahat para sa ating pagtatapos na panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen! Paalam, class!